So, ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng, ang tawag dito, ng bangka. O kaya kwak-kwak na lang kaya. Puppet na lang. Sige, puppet. Kahit anong gusto nyong kulay. Ako kasi favorite color ko. Isa lang ha, isa lang. Nakuha akong marami. Wait lang ha. Wait lang. At nahihirapan din ako eh. So, una, ipatayo. Dapat pantay yan ha, pantay. Dapat papantay niyo siya dito sa dulo at dulo din doon sa kabila. Para maging kwak-kwak. Ayan. Pagtapos na, syempre, ibabaliktad natin siya. Kasi, ayan yung pambukas. Ayan, ganyan dapat. Hindi yung pabaligtad na ganyan. Baliktad yan dapat. Yan, ito siya. Correct yung ganito. Ang gagawin natin, hahatiin natin siya ng ganito. Igaganyan din natin. Dapat pantay din, ha? Pantay. So, next natin gagawin, eh, ganyan. Yan. Dapat pantay-pantay yan. Yan. Next, it, pag natapos na nyo, ibubuksan yan, syempre. Tapos, gaganyanin mo. Ganon din sa kabila. Dapat pantay din. At buksan natin ito ng ganyan. Dahan-dahan lang para matuto kayo. Yan. Gaganyan ko siya. At next, ganyan. Pag may ganyan na itsura, igiganito nyo siya. Tutupi-tupi nyo siyang ganyan. Yan. Puppet, di ba ituturo ko sa inyo? Yan. At ganun din sa kabila. Pag natapos na natin, ibabalik natin siyang ganyan. At ganyan. Ibaba nyo to ng straight. Yung ganyan. Yan. Next, baligtad. Ganyan. Ganyan lang. Tapos, buksan nyo to ng open na ganyan. Pag ganyan, ganun ulit. Tutupi nyo siya. At ganito. There's as a quack quack.
Yan, oh. Yan na siya. Pag gusto mo naman din ng bangka, iganyan mo. At hulaan nyo, ibuksan mo, tapos igaganyan mo. Pag nakaganyan, pag naganyan na siya, hilain nyo lang siya. Yan na siya. Oh, bangka. Eh, bye-bye. Salamat sa panonood. Salamat! Kung gusto nyo ito isali sa, kung gusto nyo dito isama doon sa may tubig nyo, pwede niyo naman siya ibabad. Basta ingat-ingat lang po. Kasi baka mabasa yung inyong papel at yun, pag nabasa, pwede ulit kayo gumawa. Basta, gawin nyo tong tinuro ko sa inyo. Bye-bye! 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 Ingat!